Supreme Court.
Kasi dapat maintindihan namin kung bakit ganoon ang desisyon ng Supremcourt dahil merong usapin na lumalabas na, siyempre, kakampihan si Saraduterte ng Korte Suprema because that is a Duterte court. Appointees ni former President Duterte ang 11 ba?
Well, first, every time may decision na hindi maganda, natural na tinitingnan sino nag-appoint, but that is generally unfair unless you have more than their Duterte court. Number two,
But you're aware, Alan, that's a political statement.
yes.
Ah, okay.
But number two, it's unanimous eh. So pati naman yung hindi Duterte nag-decide. Okay. Number three, Kuya Boy, nag-issue ba yung tinatawag nilang Duterte Court ng TRO para si Duterte ay hindi dalhin sa ibang bansa? Tingin niyo ba ano mas urgent sa Duterte family at sa mga supporters ng Duterte? Huwag ma-impeach si Sara or huwag ma-export at madala sa Hague si Duterte? So kung tingnan niyo yung context. Kung sana bawat galaw ng Duterte, nandyan na parang guardian angel, bodyguard ang Supremcourt, baka pwede mong i-dig deeper na, sandali, tingnan nga natin mga desisyon kung bias. Eh, hindi, ano eh.
I get it.